Oh, galing mag-shower. Oh, ang galing.
Harap mo dito.
Ang galing magpa-shower. Pashoweran mo si Mami. Doon kay Mami. Pashoweran mo. Ah, sabi mo, Mami, shower, Mami.
Cut! Naubo! Ayoko nang naubo!
Paano ba magpa-shower? Pashoweran mo si Mami. <laughs> Ayoko na. Ayoko na maligo. Ayoko na maligo. Ayoko nang maligo. Ayoko nang maligo. Ayoko na. Banlaw na banlaw na si Daddy. Ayoko na mag-shower sa mukha. Ayoko na. Enough na. Talaga. Ganyan ba? Ay, bakit kinaya? Bakit? Tignan mo si Star, oh, nagpapaulan. Ikaw, hindi ka magpapaulan. Ang gagawin mo, magkakanta lang ikaw. Sige, kanta na. Anong kakantahin mo? I like to eat, eat, eat apple and banana. Ay, gusto kay Daddy. Halika, halika. Kasi, hindi ka marunong magpaulan. Marunong ka lang mag-oyot! Ay, ajing, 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 ajing. Magpaulan si Ate is marunong si Iskay marunong lang mag-oyot. Ajing, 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 ajing. Ayot, ayot, ayot na, ayot.
Yun. Anong basura? Alam mo, kasi dito tumutunog. Ano no? Dito tumutunog eh. Dito, Galit. Oo, dito walang tunog.
Pero parang may, dito may langit-ngit.
Oo, may langit-ngit dito eh. Doon wala.
Dito po yan, kasi gumanon ako eh.
Ano ba yan?
Yung sa gilagid ko. Gingiva.
Gingiva. Grabe.
At saka, hindi nagbabago yung mukha mo kahit ano nang nangyayari.
Walang lungkot.
Paano yung mukha niya? Yung tumaas, tas mas tumaas pa. Parang mula sa dibdib, napunta sa lalamunan, napunta sa head. Pero walang nagbabago. Oh my God. Iisang botox ang ginawa.
Di pa siya nagpapabotox si Carmel.
Walang reaction yung mukha, walang kahirap-hirap.
Oo. Galing naman. Paano yun?
Nagdadasal po talaga kasi ako kasi
Ay, nakapagdasal ka pa nun habang kumakanta. Tayo na! Galing naman. Grabe.
before performance.
Before! Oo. Iba to.
Ay, bakit may poop?
Kailangan pag-aralan sa mga pamantasan yung nangyari sa kanya kay Carmel Collado pa.
Sino may poop? Ah, may poop ang Star.
Hindi mo nakikita yung paghihirap, walang nangyayari sa mukha.
Sky Pinky.
Huli, hindi kilala ang anak.
Ano?
<laughs>
Naib? Naib. Alin? Alin ang naib?
Ano ka muna, Star?
Ang laki ng tiyan ni Daddy.
Papato natin si ano.
<laughs>
Gusto ko ang sasabihin ng mga hurado, lalo na yung mga...
Ay, lumuwad. Oh, nasa yung binato ko sa'yo.
Star!
Yung binato ko sa'yo yung ano.
Ganda!
Dalawa hindi
Madumi na yun.
Ipupunas ko nga dito.
Usapin natin ng hindi tumayo si
May... One day. Hmm?